Welcome sa aming YouTube channel, mga kapaldo. In this time, ano, itutur namin kayo sa, kung alam niyo yung kay Mother Lily, yung dating manager ni Robin Padilla. Eh, dito sa Lexber meron siyang property kasi dito, ilibot mo nga ano, tol. Yung mga yan, oh. Sa kanya mga yan eh. Itong subdivision kasi na ito, ano, parang hati, Lexber tsaka itong kabilang face
Kay Mother Lily.
Ito yung ano niya, oh. Abandonado. Na-abandon na eh. Itong properties niya to.
Parang haunted house, no?
Parang haunted house na eh. Oh. Tingnan natin sa loob. Ah.
Ito guys, pasok kami. Baka kami mumo.
Ito. Ito yun yung kay Mother Lily ito. Yan.
Second floor.
Eh, second floor. Tara. Hawakan ko pa yung butiki. <laughs> Nadurog yata ba ito? Okay, so. Yan.
Kung gusto niyong bumisita, punta lang kayo.
Kaya lang na-abandon na to. Properties niya to ni ano, Mother Lily. Pero doon sa kabila, kabila naman, bahay naman yun ni ano, doon sa may Black 4. Di ba bahay doon ni Robin Padilla?
Oo.
Binibenta.
May bahay din dito si Robin, guys.
Ito. Pare-pares lang naman yun, guys. Yan mo lang to.
Same design lang. Oh.
Kabila. Dito kasi sa kabila, ano na to? May nakalagay ng ano eh, karatula.
No trespassing na.
Kasi ito eh. Ano daw ito eh. Ginawang pistuhan ng ano, alingagngag.
<laughs> Oh, ito.
Ayan oh.
Block 5 lot 13.
Block 5 pala itong piece na to, no?
Oo.
Tapos doon, kay Presto sa Block 10.
Block 10.
Parang
Block 5 lot 13, Block 5 lot 15. Ha? Ay, yung 14 na saan? Ay, yung, oo.
Kasi unit niya to lahat eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Unit niya lahat yan. Mother Lily.
Pauwi na kami, guys.
Uwi na kami. Punta pa tayo sa bodega. Lalagay muna tayo itong sako. Dito tayo sa may hagdan.
Oo.
Papakita natin yung mga ano, mga halaman. Mga tanim natin dyan.
Ano ko? Ito mga halaman guys, oh. Ayan.
Kakalinis lang nito.
Bagong pintura.
Maganda dito mag picture picture.
Ano, parang dati kasi ito para siyang ano, para siyang haunted house mga subdivision dito. Eh napalitan yung dating humahawak dito, kaya may bagong umupo. Kaya ito naunti-unting ano <clears throat> nare-renovate. Dito dati dito guys, wala, di ka makadaan dito kasi ano, punong-puno to ng damo.
Naharangan ano.
Tsaka ito mga yan, oh. Ito, mga bagong tanim lang ito. Tusok ka muna natin ito eh, para kumapal pa. Ito ang ginagawa lang namin dito, puputo lang namin to.
Tapos tutubo na yan.
Pag tutubo na yan agad. Buti itong kasama ko, di off na bukas.
<laughs>
Ano gagawin bukas?
Lalaba.
Ay, putik na to pa.
Wala si ano mo yun ah, si Malu ah.
Aba, nagnyanyaw-nyaw ah.
Pupunta na naman yata sa store. Laba-laba bukas.
Ba, padaanin muna natin yung nyaw-nyaw-nyaw bago tayo bumaba.
Ano, lumagpas na.
Ang ingay.
Kasama niya si yung asawa ni
Ni Daddy Boy.
ano, Master Sergeant. <laughs>
Ni Master Chismis. Hindi naman Master Sergeant yun, si Master Chismis yun. <laughs> Pag nagkikwento, balita ko si ano ah. Sabi mo, Daddy Boy, ang lupit mo ah. Hindi kaya yata ako Master Sergeant eh. Master Chismis kaya yata ako eh.
Guys, biro-biro lang namin yan ah. <laughs>